So there, two thousand twenty-three, ikaw yung taon na maituturing kong kamalasan sa buhay ko. Dahil simula nang pumasok ka sa buhay ko, ay puro matitinding problema ang binigay mo sa akin. Yung parabagang sinuntok-suntok mo, sinipa-sipa mo ang buong pagkatao ko sa buong taon na ginugol ko sa'yo. Yung buong taon na pinagtrabahuhan ko sa'yo ay halos napunta lang sa wala. Kaya masasabi kong kamalasan ka talaga sa buong buhay ko.
Are you all my personal dream?
Na hanggang ngayon ay dala-dala ko pa rin ang problema na yun na binigay mo sa akin. Pero sa kabila noon ay nagpapasalamat pa rin ako sa iyo dahil sa mga kamalasang iyon ay natuto ako.
Everything you know is in your mind.
Natuto ako kung paano maging matatag bilang isang single mom. Hindi biro yung ikaw lang yung nag-isip, yung ikaw lang yung nagsosolve ng problema. At sa mga bagay na yon, salamat. Salamat sa buong taon na iyon. Dahil katulad ng sinabi ko, ay natuto ako. Ano-ano ang mga paraan ko para malampasan ko ang mga problema na yun.
Are you all my personal dream?
So, sana sa pagpasok ng bagong taon two thousand twenty-four ay dalhin mo na ang lahat ng iyong, ang lahat ng kamalasan na yun sa buhay ko. Yun, sana sa two thousand twenty-four ay mabago na ang buhay ko. Yung pagbabagong happy life naman, hindi yung problema. So, yun lang. Merry Christmas to all.